Ang haba ng pila.
Nasa emergency na yung pila. Mamaya-maya.
Anong number nyo?
Wala pang number, bukas pa po.
Sino magpapagamot sa inyo?
Kaming dalawa.
Taga saan po kayo at ba't kayo nandito ngayon?
Taga Taytay Rizal. Taytay Rizal.
Dito na po kayo matutulog.
Oh, bukas pa pick up namin.
Mahirap po magkasakit, no?
Mahirap, sobra. Katulad sa amin, malayo. Eh, wala naman kami masyadong hanap buhay. Gawa ng mahirap lang kami, walang pinag-aralan. Sa ano po ako, sa matris po. Mayoma at saka yung may ano sa bukol sa bituka. Pinapa-check up ko po kung paano, para kung magawa nila ng paraan kung paano nila gagawin ang proseso nila na pag-opera.
Sabay pa kayo nagkasakit?
Oo, sabay.
Eh, ako no, nagkasakit ako ng kidney failure daw yun, sabi nung doktor. Eh, muntik na akong may dialysis. Eh, sabi ng asawa ko, uwi na lang tayo ng Mindanao. Doon ka na lang pagamot. Sabi ko naman, kung mamatay, mamatay, doon na. Ang
Tiwala lang dun sa taas.